Another great day nga mga kapaps. So ngayong araw nga ay maglilipat tayo ng mga bagong pisang Peking duck. Yan. So ngayon nga kumuha nga ako ng planggana para sa paglilipatan ng mga bagong pisa na sisyo. So mga kapaps, ganito lang ang gawin natin pagka naglilipat tayo o kaya may mga bagong pisa tayo na sisyo na Peking duck. So ako nga itong ginawa ko ay kumuha lang ako ng planggana para dito ko siya ilagay at uh, dadalhin ko dun sa aking uh, kulungan. So ito nga at naiwan pa yung kanyang nanay. Iniwan ko na muna ay kasi matapang nga itong nanay niya. So nanunuka. Matalas pa naman ang tuka nito. So yan, at dadalhin ko nga dito sa paglilipatan kong kulungan. So dito ko sila ikinukulong. Tapos ilang months bago ko sila bibitawan. Ito sumusunod yung mga ano, yung mga dati ko ng uh, pato. So nanggaling lang naman ito sa isang inahin. Tapos ang kwento nito is yung pinakabarako hinihiram lang namin. Tapos mayroon lang akong isang inahin. So siya nga pala mga kapaps, nakapagbenta na rin ako dito ng, ay nakapagkatay na rin kami dito ng isang malaking pato. Ayan o, nakikita nyo. Ilang months pa lang yan sila. So yung nasa ilalim na yan, yung malalaki na yan, so kulang-kulang two months yan. Ganyan na sila kalalaki. Yung isang malaking ano yan, isang malaking barako na yan, yan. Isang malaking barako. Siya yung uh, binigay doon sa kapatid ng sa ano, sa bayaw ko binigay, tapos dito na sa aming pinaalagaan. Eh kasi wala nga kaming sulog, ayan. So dati nung pag-aalaga ko pa lang ng unang alaga ko ng sisyo, may dalawang namatay nga. Namatay yung dalawang sisyo ko. So dito nga ay kukunin ko yung inahin, yan. Kukunin ko yan, nangangagat. Masakit sa mga agat. Nakakasugat ng balat. So dati nga nung unang alaga ko nung pato, nung sisyo, is siyempre hindi pa naman, hindi ko pa naman alam yung mga mga bawal na, kasi kaya namatayan tayo ng dalawang piraso. Di bali dapat siyam din sila.
siyam din silang mabubuhay, kaya lang ang nabuhay dyan ay pito na lang. So kasi yung yung dalawa namatay. So wala pang isang month yata, uh, tinisting ko silang binaba dyan sa may lupa. So kaya lang ang, ang naging bad reason is nakagat ng ng langgam, langgam na pula. So yung pala yung kahinaan nila. Kaya lesson learned na kapag ang pato mo or mga sisyo, hindi pa sila tawag dito, uh, o kaya mga two months, hindi mo pa pwedeng ibaba yan sa lupa. Kung ikinukulong mo lang, lalo na kung nakikita mo na maraming mga pulang ano sa ano, yung mga predator. So nalulumpo sila. After nun, hindi mo magamot kasi wala kasing gamot doon. Merong pangpatay ng langgam pero walang gamot doon sa kagat ng langgam. Mamamatay na lang yan sila, manghihina, nalulumpo sila. So sayang. Ayan oh, malalaki. Malalaki talaga yung yan. Ayan, lalaki yan eh. Kahit yung ibang pato ko dyan, malalaki talaga yan sila. Kulang-kulang two months pa lang yan sila. Pero ganyan na sila kalalaki. Ayan oh. Siguro isang kilo mahigit na yan o magdadalawang kilo na yan. Yung lalaki nila. Pag tinimbang mo yan, ayan yung pinakabunso oh. Tinimbang mo yan, kulang-kulang dalawang kilo. So yung barako dyan, nasa apat na kilo yan. Ayan, mga babae yan. Maamoy ang mga alaga ko dyan. Talagang, talagang sinasanay ko dyan sa ano, sa pag pinakain mo sila, tatawagin mo sila. Tapos itong inahin na yan, yan ang inahin na yan ang nag-iisa. Maalaga yan sa ano niya. Maalaga yan sa mga sisyo niya yan. Siyam na sisyo. Siyam na naman ang kanyang napisa na na siho. Magaling mag, magaling magpisa yung ano, yung Peking duck. Magaling sila magpisa. Mabilis silang pararamihin basta tama lang yung pag-aalaga mo. Tama lang yung pag-aalaga mo sa kanila ng pagbibigay ng pagkain, vitamins. So after nga niyan, after ko nga na mailipat, ayan. After ko nga na mailipat, uh, nagtimpla agad ako ng ano, ng sugar na pula. <clears throat> So diyan makikita nyo diyan. Ayan, may pailaw ako diyan eh. Eh inailawan ko yan kasi simula sa pagkapisa hanggang sa twenty-four hours dapat makarecover na yan sila ng kanilang lakas. So After nun, pag nalilipat mo na sa pugaran nila, binibigyan, binibigyan na yan ng ano, ng, ako kasi ang binibigay ko dyan, uh, dati Vetracin. Ngayon kasi wala pa, walang available na Vetracin, kaya ang ginawa ko, asukal lang muna na pula. Kasi para maboost ang kanilang immune immune system, panlaban nila yan para makarecover agad sila ng lakas kasi galing yan sa pagpipisa, mga pagod yan sila. So twenty-four hours pa lang yan mga makakapagpahinga. After na matuyo yung kanilang mga balahibo, makaka-recover niya ng konti, dapat mapainom mo na. After twenty-four hours, mapainom mo na ng, ng ano yan, ng Vetracin o kaya ng ano, ng tubig na may kunting asukal. So ako yan, yan ang ginagawa ko para bumalik agad ang kanilang lakas. Siyempre maging healthy sila, panlaban nila yan eh. Uh, sa ano nila, sa immune system. So ito kasi proven ko na to eh. Proven dati ko lang ginagawa. So na patunayan ko doon sa mga nakaraan kong pag-aalaga ng mga sisyo. Ayan, siguro kung nakikita nyo naman yung mga mga ano doon, mga pato ko na malalaki. Kulang-kulang na two months pa lang ngayon eh. Ganun na sila kalalaki. Ayan, nilagay ko nga sa plato, tapos dadalhin ko yan sa kanila, papainom ko yan sa kanila. Papainom mo isa-isa. Kahit na makainom lang yan sila ng paunti-unti. So malaking bagay yan sa kanila, makakabawi agad sila ng, ng lakas. So yung nanay niya, nagtataka kayo kasi meron akong pailaw. May ilaw yan sila, tapos kasama pa yung nanay nila. So yung purpose ko kasi dyan, uh, sa unang gabi, sa unang gabi, sinasama ko yung nanay nila. Sinasama ko dyan ang nanay nila para siyempre mag-guard na rin sa kanila. Tapos ano, kahit na madami sila, ka, kayang-kaya nila yung init, sinama ko pa din yung nanay nila para sure ball talaga yan. Sure ball na may mag, ano, may mag-guide sa kanila. So sa pangalawang gabi, isinama ko pa rin niya ng nanay niya after a day. So ibinaba ko na yung nanay nila. Hiniwalay ko na dyan sa <clears throat> sa mga sisyo nila. Basta makainom lang yan. Tapos marunong silang magtuka. Magtuka ng pagkain na paunti-unti. Ibinaba ko na yung nanay nila. Hindi ko na sinasama dyan. Kasi pag sinama mo dyan, ay sigurado, ang nanay kasi niyan malakas kumain ng ano, ng pagkain. Mauubusan ka ng budget dyan sa nanay niya. Napakain, eh, mahal. Siyempre mahal ang feeds. Mahal ang feeds dyan sa Sa mga sisiyo. Maliliit kay talagang feeds pa yan ang bibirahin mo dyan eh. Maliliit pa yan. Pero ito sa mga malalaki, yan, ano na, hinahaluan ko na ng mga organic, mga dahon-dahon. Siyempre, kailangan ano, tipid-tipid sa pagkain, pero ang sustansya, hindi natin sila tinitipid. Kaya sobrang lalaki nila, sobrang bibigat yan. Hahaluan ko na yung feeds ng mga ano, mga pana, mga tinanim natin dyan na sa tabi-tabi lang na pwedeng ipakain sa kanila na healthy talaga. Tapos kumpleto pa rin ng vitamins yung mga yan. So after nga nyan, <clears throat> after nga nyan, matapos na mapainom mo sila, si bayaan mo lang muna, kulang, kulong mo muna. Tapos pagkatapos mo mapainom ng tubig na may asukal, so pakiramdaman mo muna sila kung ang talagang nakakabawi sila ng lakas, kasi ang iba nang hihina pa yan eh. Yan, dapat mapainom mo yan sila. Tingnan nyo, ang liliksi oh. Maliliksi yan, pero twenty-four hours pa lang yan na nakapagpahinga. Siya nga pala mga kapaps, hindi ko dyan pinapatagal ang nanay niyan. Kay para ang ano kasi doon, ang, ang advantage kasi doon, mabilis mangitlog ulit ang inahin pa. Kasi pag sinama mo dyan, matagal yan, matagal ulit yan mangitlog. Kaya nga may nakaabang sa, sa kanya sa babasa na ano, na barako dyan sa baba. So yun lang mga kapaps.